Ano daw?
Bubuksan.
Ano sabi mo?
Sino ho ba manager dito?
Inaway mo yata eh.
Hindi, sabi ko, excuse me, sino ho ba manager dito?
Ah.
Bakit po? Eh, di ba Cool Wave nga pangalan nitong resort nyo? Nasaan ang wave?
Oh.
Eh, kasi po, ano kasi po, sabi ko, galing pa ako ng L A, dinala ko mga pamangkin ko dito. <laughs> Sabi ko, pina...
Naka-video ka.
<laughs> Akala ko.
<laughs> Naka-video yan.
Sabi ko, dinala ko yung mga pamangkin ko dito, pinag-absent-absent ko, gusto naming ma-experience ang wave.
Oh.
Tapos hindi nyo bubuksan, eh nagbayad naman kami full rate ah.
Hmm.
Ay, sige po. Hindi, tinawag na nila mag-ooperate. Isa pa, i-refund ko yung bayad.
Taray mo.
Taray ko talaga, may sukli pa nga ako sa kanila, hindi pa nila babalik, no?
<laughs> Mabait ka pa ng lagay na yan.
Mabait pa ako.
<laughs> Yan ang ate ko. <laughs> Oh, saan ka pa? Kaya minsan parang ayoko sasama sa lakaran.
Oh, di ba?
<laughs>
<laughs> Ibig sabihin, hindi ka na makakabalik dito.
Oh, ganda ng dayday ko. Oh. Mistisa, oh.
Anak, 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 bubuksan na nila yung wave.
Hmm, yay!
Inaway ko sila. Sabi ko, pag hindi nyo
Hindi, bilisan nyo.